Magandang araw guys, ito po ang Bianes Family. Sa araw na ito, samahan niyo akong magluto ng ginataang hipon na may gulay. Ayan guys, nagisa na tayo ng bawang at sibuyas. Ayan, gisa lang natin. At pwede na nating ilagay ang hipon. Ayan, igisa lang natin ang ating hipon. At lagyan natin ng paminta. Isunod na rin natin ang asin. At ayan, haluin lang natin to. At pwede na nating takluban. Ayan guys, baliktarin lang natin. At pwede na nating ilagay ang ating okra. Ayan, haluin lang natin at ayan guys, isunod na natin ang sitaw. At maglagay tayo ng konting tubig. Pwede na nating takluban. At ayan guys, kumulo na siya. Ilagay na natin ang kalabasa. At ayan, baliktarin natin.
Kailangan kailangan.
Ayan, pwede na nating takluban. At ayan, kumulo na siya. Maglagay na tayo ng kukumama gata. Ayan. Maglagay tayo ng siling green. Isunod na rin natin ang ating kangkong. Ayan guys, luto na siya. Yummy, yummy. Ayan, kung nagustuhan nyo itong video, paki-like naman po and share. At maraming salamat sa inyong walang sawang panonood. Hanggang sa muli, bye-bye!